Hello everyone! Magandang hapon po sa lahat. Nandito po kami ngayon sa Uma. Uma again.
Hi guys!
Yan. Si husband ko nagpapahalab ng kalabaw.
Shout out sa inyong lahat dyan. Shout out. Dito kami ngayon sa bundok.
Shout out.
Sa uma namin, nagpapahalab ng kalabaw kasi kakatapos lang namin magtrabaho.
Ayan. Shout out, shout out! Ayan.
Ayan, basic na basic yung mga trabaho dito sa bundok guys. Basic lang yan.
Bisik daw, bisik. Ayan. Napagod ako guys.
Kahit na anong trabaho, basta nandito ka sa bundok, basic lang yan.
Maujud. Yay.